Okay, sa mawawak na bola. Sa N, 95. Wala pa bang bingo sa inyo?
Wala pa! Wala pa! Huwag mo kasing bilisan! Hindi ko naintindihan! Ang sa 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 sa
Sa unang bola. Letra ng I, 17.
Ayusin mo naman salita mo. Ganyan ka naman magsalita.
Sa second ball, Me, 13.
Ano daw?
Ewan ko.
Letra ng I.
Hindi mo ba narinig ang linaw-linaw na sinabi ko? Okay, third ball, N, 40.
40? Ano mang 40 rito ah? May, may 40 ka? Ayusin mo kasi! Wa- May amo, oh, hindi mo na maintindihan.
Okay, sa mawawak na bola. Sa N, 95. Wala pa bang bingo sa inyo?
Wala pa! Wala pa! Huwag mo kasing bilisan! Hindi ko naintindihan! Ang sa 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 Hindi ko maintindihan yung klase mo! Sa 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 Wala pa! Wala pa! Huwag mong bilisan!
Okay, ang susunod na bola. Sa letra ng O, 73.
Ano daw? Ah, ayusin mo kasi, ganyan ka ma... Ano sabi?
Hindi ko maintindihan.
Hindi ko maintindihan eh.
Hindi ka pa ba namumuro?
Ba- Wala, di ko nga, wala nga akong matama-tama doon sa ano niya eh.
Yung isa kong ano, wala pang ano. oh.
Bakit kasi ngunguyo ito, napili niyo pa mag, ano?
Ewan ko ba sa'yo, ba't kumuha ka ng, alam mo naman, ngungu pa yung kinuha mong...
Ano naman pinagbubulungan nyo? Parang ang, ang ganda ko na nga magbola, hindi nyo ba maintindihan?
Ba, sumali lang naman dito yan eh. Hindi ko nga kilala yun eh.
Tingnan mo, di ko maayos mabuti yung sa akin. Ikaw, Gold, di ka pa, ano?
Wala pang puro?
Kung saan sa mo? Hindi ko na kita maintindihan? Nung ano sama sa five? Sama sa five?
Hindi ka pa puro?
Namumuro na nga ako eh.
Anim na bola!
Oh, yun, yun, yun. Wala pa.
Sa O!
Oo, oo daw, oo, oo.
Oo, oo.
66!
Oh, 26.
Ano, ano, ano? Ano daw?
26?
Ano daw?
Ano daw? Ano daw?
26?
26, 26.
26?
Hindi ko nga naintindihan eh. Paulit, paulit.
Ano, ano, ano?
66! Ang kunin mo naman!
Ah, 66?
66, 66, 66.
Akala ko 86.
66.
Wala nang 86 sa bingko.
86. Ano kaya ko? O, banda doon, baka meron ka.
Oh, hintayin mo na.
Ge, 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 ge. Ge, ge.
Ano pa, dami pa doon, oh. Baka meron ka pa, baka bingo. Wala ka pang bingo.
Pinakadami-dami niya kasing card niya. Bilisan mo! Ikaw na lang nihintay.
Oh, yan, oh.
Yan na.
Tingnan ko lang, di ka pa magbingo dyan.
Wala ka pang bingo.
Di ba?
Wala pa.
Oh, play.
Okay.
Oh.
Sa letra ng I.
Oh, ay daw, ay, ay.
Ay, ay, ay.
21.
21.
31?
21.
Ah, 21?
Ah, 21!
Wala akong 21.
Oh, wala.
Kala ko 31.
Ayusin mo kasi!
Ayusin mo pang bola mo.
Opo po. Okay, sa letra ng Me.
Maintindihan.
Oh, B daw, B.
Hmm?
Me?
Se- Seven.
Me?
Anong B? Wala naman B ah.
Ano?
Me?
Ano, ano?
B.
Ulit,
Ah, B.
Seven.
ulit, ulit.
B, B.
Hmm, ha.
Ano, ano daw? Mi?
B, B.
B? Wala naman mi ah.
B.
Sa B.
Ah, B. Ah, seven.
Seven.
Eh.
Hmm.
Ah, seven.
Ah.
Seven daw. Banda ko.
Seven.
Isa, banda ka doon, banda. Seven. Wala ka pang bingo?
Wala pa.
Oh, la, oh, last ball, last ball. Oh.
Last one.
Ah, sige, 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 sige.
Sa letra ng N.
Eh, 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 any more?
Thirty-four.
24?
24?
Thirty-four.
Ah, hmm,
34 daw.
Ah, 34.
34.
34? Wala 34.
Isa lang?
Oh, 34.
Tapos na po muna.
Ah, okay ka na.
Wala,
Anong, anong okay naman? Oh, game!
wala pa mo namumura sa inyo?
Ikaw, di ka pa bingo?
Di ba, di ba?
Oh, yun.
Oh, sa I!
Oh, ay daw, ay, ay.
Ay, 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 ay.
Ay.
26! Bingo!
Ano bingo? Bingo ka na?
Anong bingo?
Ito, bingo, 17, 40, 26.
Ay!
Oh, nandaya na naman tayo eh. Sino pa yung pangit na magsalita? Siya pa yung ng bingo.
Kaya nga.
Bingo, bingo ka na?
Oh, bingo, yun oh.
Eh, baka
Magkano?
Ano nandaya ka na?
dinaya niya eh. Siya yung nagbobola eh.
Eh, kayo nagbobola, ikaw lang nakaintindi ng ano. Na, oh, God, bingo na daw, oh.
Ang dami-dami kong karton, hindi pa ako nagbinggo. Siya nagbinggo na. Wala na akong masalo. Sa ako.
Ang dami-dami mo kasing yan, wala man nanalo.